Hi! Good morning mga meme! Merry Christmas! Oh, nako, Pasko na ha mga meme! At ngayon nga po ha mga meme, syempre Pasko, anong dapat natin gawin para tayo naman swertehin ha mga meme? Eh tayo naman po ha mga meme ay magsimba. O baka naman kayo po ha mga meme kung saan napupunta, saan na kayo maglilima yon, pero hindi pa kayo nagsisimba man lamang. Nako, eh magsimba-simba muna ha mga meme bago kayo mamasko, bago kayo mga tok-katok dyan. Nako, dito kanina nga hindi napakarami ng mga bata. Ano na? Namamasko, namamasko po! <laughs> Eh, tignan nyo, medyo naubos na nga po yung aking mga pang-giveaway dito ng mga ito. Kasi medyo marami nga po akong ginawa nito kagabi. Ito yung mga pamigay na mga pang-Christmas baga sa mga batang mga, yung namamasko baga sa mga kalye-kalye. Ito nga po yung mga pinamimigay ko ngayon. Ako, medyo nga kasi ako'y nag-rush na lang. Wala na akong nabiling loot bag kahapon. Oh. So ayan, yan na po yung mga pamimigay ko ngayon. Ng mga pang-Christmas. Ayan, merong ano, Magic, Magic Junior. <laughs> Tsaka mga candy, mga chocolate, mga chocolate, mga ano ba to, flat tops, nakos Mariosep, o mga lollipop. Yan, para sa mga bata ha, mga kumare kong tikang. Ah, talaga ba? Opo, medyo nauubos-ubos na mga meme. Ako nakaubos na ng isang kahon. Eh, ito po ay ano, 50 pieces ang ginawa ko kagabi. O, ito na lang natira. Mga parang kulang na lang to ng ano eh. O, marami. Marami po akong ginawa kasi kagabi ha. Talaga namang ako'y nag-prepare din naman kahit paano kasi taon-taon po talaga ha mga meme, ako'y nagbibigay naman po talaga sa mga bata. Yung mga namamasko baga. At yan na nga po ha mga meme, sinasabi ko sa inyo. Kayo po ha mga meme, eh magbigay ha mga meme para kay swertehin talaga. Yan kasi ito po yung pinakamainam na araw ngayon ha mga meme sa pagbibigay po ng probetso sa ibang tao, sa paggawa po ng indulhensya para matanggal na po ha mga meme ang mga kamalasan nyo. Nako, yung mga sumpang binitawan sa inyo at binigay sa inyo ha mga meme ng mga unang panahon. Nako, talaga ba? Opo, kaya kayo minamalas eh. Kaya hindi kasi kayo nagbibigay. Nako. Kaya subukan niyo po yan ha mga meme. Magbigay po kayo ha mga meme ng mga papasko sa mga bata. Kahit pera ha mga meme. Ano, nalaglag na. <laughs> Nalalaglagan na. Yan, kahit po pera ha mga meme o kahit pinagluto pa nga ng pansit, eh, nagbalot-balot na nga po ako sa mga ano, styro. Eh yun, pamimigay ko rin po ha mga meme sa mga madaan natin mamaya. Kasi kami po ha mga meme magsisimba ngayon sa Padre Pio, Batangas City. Talaga ba Batangas City ba yun? Sa Padre Pio po, nakapunta na ba kayo doon? Naku, napakaganda doon ha mga meme, magsimba kayo doon. Eh ngayon po ha mga meme, doon kami magsisimba. Kasama ko si Gabby, kasama ko yung mother ko, tsaka yung brother ko. Yan, at doon kami medyo maglilima yon. Tapos after that, pakakabi kumain lang ng konti sa labas. Tapos yun, manonood siguro mamaya ng Pedro Penduko kasi nagre-request nga po si Gabby. <laughs> Pedro Penduko, ano ba yun? Ako si Joseph. So yun po ha mga meme, gawin nyo po yan. Kayo po ha mga meme, mag-share naman po ng mga blessings po ninyo ha mga meme. Para naman po tayo ha mga meme, swertihin naman. At diba sabi ko sa inyo, Gamitin niyo po ha mga meme ang ating mga ampaw. Ang power po ng ampaw ha mga meme sa pagbibigay. Kung kayo po ha mga meme magbibigay po ng mga pera, eh ilagay niyo po yan sa loob po ng ampaw ha mga meme. Marami pong nabili dyan sa mga daan-daan dyan sa mga simbahan ha mga meme, eh magbigay naman po kayo. Tapos, lagyan nyo lang po kahit po mga 20-20 o 50 ha mga meme. Wag lang po kayo maglalagay ng perang barya sa ampaw ha mga meme kasi malas po yun, negative po yun ha mga meme. Pag maglalagay ko sa ampaw, eh kailangan po ibuo ha mga meme. Pero yun na nga, ang bottom line naman po niyan, eh magbigay tayo, mag-share tayo ha mga meme kasi ngayon po ay Pasko. Ngayon po ay araw po ng bigayan ha mga meme, sharing, pagbibigay sa kapwa ha mga meme.
Oo.
Para tayo po ha mga meme, swertihin naman.
Ito. Merry Christmas. Ano yung mga bata?
Ah, opo. Yan po ang sikreto ha mga meme, para talaga tayo swertihin ha mga meme sa buhay natin.
Oh, sige, Merry Christmas.
Huwag tayong madamot. Nako, baka kayo pag nagdadamot-damot pa dyan ha mga meme. Eh, magbigay tayo ha mga meme para tayo po ay talagang swertihin na sa buhay natin.
Parang walang pakialam.
At para matanggal na ha mga meme, mga sumpa ng kamalasan na yan na ipinataw sa atin noong mga unang panahon.
Hi, mga bata! Namamasko kayo? Ah, halika kayo dito.
Kasi matatanggal po yan ha mga meme, mga sinasabing mga yan, mga humhum ng mga sumpang yan o yung mga karma ha mga meme kapag tayo po ay gumagawa po ng mga indulhensya, probetso sa ibang tao.
Ah, halika kayo dito, oh. Ah, sa'yo, anong pangalan mo? Sergio? Ah, si Marimar. O, ikaw, anong pangalan mo? Princess? Ah, Princess.
Ah, oh.
Princess.
So yun po ha mga meme.
<laughs> Ikaw, anong pangalan mo?
O, enjoy nyo yung araw na ito. Ito po ay Family Day ha mga meme.
Arvin. O, ikaw?
At i-celebrate po natin ang birthday ni Jesus Christ.
Ah, Pogi. O, ikaw naman.
O, di ba ga?
Ito lang. O, siya, sige, Merry Christmas, ha?
O, so with that mga meme, Merry Christmas! Oh, nakapasko ngayon. Halika na, Gabi, dali.
Si Princess.
Traffic na. Ako. <laughs>